What's up mga ka-D H B? Isang magandang araw po sa ating lahat. Ngayon, samahan niyo po ako ngayon sa video natin araw na ito mga ka-D H B. Ang pagbili po natin ng purga sa isang tindahan dito po sa may Gaisano Extension sa may Bayugan City. At malapit po siya sa public market at samahan niyo na po ako habang ako po ay nagda-drive na ngayon papunta doon sa tindahan na iyon mga ka-D H B. Tara!
Twelve seconds later.
At ito na po tayo, nakarating na po tayo dito sa may tindahan na ito. Pangalan ng tindahan na ito ay MYLORA Agrivet. Paglapag na paglapag na po natin dyan sa may tindahan at inasikaso na po tayo ng, ng kanilang mga personnel para po malaman kung anong bibili natin. Ito sa MYLORA. MYLORA Agrivet Supply. Ayan, kompleto din po sila oh. Ay, yung mga sisical powder, ayan. Ano sa manok. Sa pig. Pampurga, bibili ako pampurga sa kuan ba? Sa akong baboy nga ano yun nun? Gitagaan mo ko yun, mas mundang na tanan akong baboy. Gitagaan <laughs> mo ko ganayon nun. Ate balik na mo kog baboy no nani. Pero ang bahog ato dili pa kuan ay change na to na akong Promix pohon. Programa to sa kuan. Na andito ako ngayon sa ano, sa MYLORA Agrivet guys. Ito malapit sa may palengke. At ito yung mga produkto nila guys oh. Papakita ko po sa inyo. Ayan. Ito nga pala yung Promix Feeds, ang Kalibre, ang magandang performance ng Kalibre at Promix Feeds na na premium at super premium. At meron din po silang pangmanok dito at P D P, ang napakamurang P D P. Ito yung P D P nila, twenty-eight pesos lang. Tapos yung ito, Lactitin Plus at Gistitin Plus, Grower Plus, Starter Plus, Agri Starter, at syempre may Kalibre. Oh, layer mash? Layer mash. At ang Abis, ang pantapat sa nakasanayan nating ano, one thousand, two thousand, three thousand. Ito mas mura. Mas mura siya, Abis. Pero parehas lang ng granules yung Abis at saka yung ginagamit nating one thousand, no? Pareho lang ng kulay. At yung maintenance nila, yung Abis thirty, pareho lang din. Pareho lang din sa three thousand. At syempre, ang pantapat sa U P, ang Kalibre Grower. U P, pantapat sa U P. What is U P? Hanapin nyo na lang po yung U P. <laughs> Ito si Sir, taga Osmeña. Ang gamit niya ngayon ay Promix. Kalibre, ang gamit mo o katong kuan? Ah, premium lang. Kalibre. So maganda yung resulta daw ng Kalibre, no? At yung baboy niya malusog.
Promix nga.
Kana imong bahog?
Oh, dugay na. Pag pagbuntis pa sa akong baboy.
Pila na kabuwan, sir? Oh, kung kumusta man po ang resulta, sir, sa imong pagpakaon na ng Promix Feeds?
Maayo man.
Yo, ang imong mga baktin maayo, lus malusog.
Oh, kimtog. Oh, mura kimtog man.
Pila ka buok naging anak sa imong baboy, sir?
Pan, ah, siyam.
Siyam ka buok. Mag, ilang buwan ka na nagagamit ng kuan Promix Feeds?
Ang ang Promix.
Promix. Oo.
Sukod bang pan pagbuntis sa akong baboy ba? Pan, di ba one hundred twenty days man ang akon usa pan.
Hmm.
Mo.
Pila man eh? Naa ko diri nagpalit og purga naman ko baboy. Oh, palit og purga. Dito din sila oh, ah, ilahang mga produkto ni Sir Albert. At siyempre na po sila yung mga electrolytes, Tyrolac, Ceromites.
Oh, bapo kay dili pa sa ilang tae ba? Dili pa sa ilang tae.
Dili basa og di pod baho.
Oh, di po ba?
Oh, muna siya isa sa mga quality sa produkto sa Promix. Ay imong baboy ganahan pag mo kaon.
No.
Dili magtimi imong baboy.
Ganun.
Ay magtae imong baboy dili baho kayo sa sili. Wa kay silingan karong kalaban. Humot-humot magkantae. <laughs> Pero joke lang. Pero dili kayo isog ang baho sa ilahang mga dumi sa iyang baboy sa Promix.
Ah, wala.
Oh, dili kay pare sa uban ba? Na may uban gud nga musabay gani sa ihi sa baboy.
Murag
Isog, mo isog og samot ang baho.
Asa na to? Na dito. Salamat ah.
Salamat sir, at balik-balik diri sa MYLORA. Dili mo na layo kay na ila sir ba didto pa Osmeña. Pila ka kilometro ang Osmeña gikan diri. Boundary naman ang Osmeña gud sa Prosperidad. Na MYLORA Agrivet nga pala guys. Oh. Dito tayo bumili ng pampurga. Ah, naipupurga natin kay Pamni. At nagtanong-tanong uh, tayo kaunti dito sa mga customer niya. At maganda naman daw yung resulta. Ayan, may bumibili na oh. Meron na rin silang mga customer, oh. Yung mga customer na pabalik-balik na yung bumibili at gumagamit sa kanilang mga baboy. Ito, oh. Ayan na. Kuya, oh. Ayan, kakarga. Bound for San Juan daw ito. So, medyo malayo na lugar, no? Pero nakakaabot pa rin sila dito sa Bayugan City para bumili ng Promix Plus Hog Grower. Ito si Sir. Shoutout nga pala sa mga nag-aalaga ng baboy dyan sa San Juan. MYLORA Agrivet. Ah, may namimili na po sa kanila. MYLORA. Libre man ko ito kabahog.
Ayan. Kalayo, napakalayo na inabot ng Promix. Umabot na ng San Juan.
Ayun na kaya, sir.
Layo na. Shout out, boss. Aha, gani dapit ni MYLORA Agrivet, boss, diri sa Bayugan City.
Shout out ko. Dili na makita ra ni sa Purok si Taglatawan, Bayugan City.
Oh, nasa Bayugan City, malapit sa palengke. At ang mga trademark ng mga lugar nito, yung uh, Cardinal Farm Supply.
Twelve seconds later.
At ito na nga, nakabili na nga tayo ng pampurga. Dahil pupurgahin na natin ito si PAMNI ngayong araw. Dahil magpapalit na siya ng starter. Ayan. Yan, pupurgahin na natin siya. So, ibibigay natin sa kanya, no, eh, wala pa rin ano, one milliliter dahil uh, wala pa naman siyang thirty kilos. Kalahati lang po muna o zero point seven lang ng ganyan. So, ganyan, ganyan lang karami ang pagpurga sa kanya. Ano, ano? Saan, saan? Saan? Ayan, tapos na po siya mapurga. So every month pala kami nagpupurga dito. Ayan, kung gusto nyo pong subukan yung Promix Feeds, mabibili natin sa MYLORA Agrivet mga ka-D H B. Isang quality na pakain ng ating mga baboy at mura at kayang-kaya sa bulsa. Located po sila doon sa may Gaisano Extension dito sa may Bayugan City. Malapit po sa public market at ang trademark po ng mga lugar na iyan ay ang Cardinal Farm Supply at Michelle Farm Supply. Ayan, at tatapos na po natin purgahin ang ating baboy na si PAMNI. Thank you so much for watching and don't forget to subscribe. Babu!